Ayan, magandang buhay mga kanegosyo. So, kumusta na kayo lahat dyan? Welcome back. So, ang nakikita nyo ngayon ay dashboard ng OpenSea. So, ngayon ay magbebenta ako ng isang asset. So, yung nakuha ko kanina, yung na-claim ko kanina na ito, uh, Radiant Gardens. Okay. So, ito yung mga collection ko guys. Ayan, yung mga aking mga N F T. Ayan, pakita ko muna sa inyo. Ito yung pwede mong ibenta dito sa OpenSea para magkaroon ka ng pera. Ayan. Okay. Ayan, so marami-rami na pala yung aking mga collection. Ayan guys. Ayan, ito yung aking mga N F T na pwedeng ibenta dito sa dashboard ng OpenSea. So ngayon guys ay magbebenta po tayo ng isang asset, yung na-claim ko kanina sa Mission Control. Okay, so ito po siya. Click natin yan. Ayan, so refresh lang po natin. Ayan, so nasa twenty-one point six five Matic. Ayan, yan ang uh, current price niya ngayon. Ayan. Okay. So, i-copy lang po natin para ano. Yan. Okay guys, so <clears throat> so ibebenta natin ito guys sa halagang twenty-one point six five. Okay. Ayan. Okay, so ilagay natin sa Matic. Okay, lagyan natin ng amount. Ayan. Okay. Mm-hmm. So, ayan guys. So, confirm na natin. Complete listing.
Sinabi na katuturo. Hindi ni nanay ni, ay nanay, ikaw na.
Ayan. So, i-confirm natin sa MetaMask.
Hindi ni nanay, pinakituloy tagluto ni kan. Iba gluto, boy luto, kanya nanay, nanay, ikaw na kan.
Ayan. So, tignan natin ngayon guys. Okay, refresh lang po natin.
So yun, ayun na siya guys. You. So yan. So wait ko na lang ang aking mga buyer. Yan, madali lang uh, mabenta yan. Okay, yan lang guys. Maraming salamat. God bless.